Pagkatapos natin maghugas ng pinggan mga kamister ko ay sinunod na nga natin ang paglilinis ng manok. At for today's video mga kamister ko, ipapakita ko sa inyo ang pagluluto ng manok na tinola na base po ito sa experience ko mula nung ako'y bata pa, nung nandun ako sa probinsya. So ganito po magluto ang mga taga-probinsya mga kamister ko. Hindi agad ginigisa yung sariwang manok. At makikita po natin dito mga kamister ay hinuhugasan ko muna itong karne ng manok at siyempre nilagyan po natin ng asin.
What? Bro, what are you talking about, man?
As usual, ng mga ginagawa po natin, mga nanay, tatay. So nilinisan po natin maigi bago natin ihain yung ating ulam sa ating hapagkainan. So sige lang mga kamister ko, samahan nyo ako sa aking pagluluto sa vlog kong ito. At sana ma-inspire ko rin kayo mga kamister sa simpleng hain ng aking uh, sariling luto. At ito na mga kamister, nire-ready ko na nga ang ating mga sangkap. Depende sa inyo mga kamister ko kung anong uunahin nyo. Pero sa akin, inuna ko muna yung pagbabalat ng sayote. At siyempre, uh, i-ready pa natin isa-isa yung mga sangkap natin gagamitin. So ayan mga uh, kamister, ay kinukuhanan ko na ng, ng mga ano dyan, yung buto. At siyempre, hinihiwa-hiwa na po natin ang ating sayote. Uh, ito susunod naman natin dyan mga kamister, yung ating luya mamaya. Yan. So, ito na siya. Yon. So, hindi tayo magaling magluto mga kamister ko, pero ito ay base lang sa aking experience mga kamister. At mahilig din naman tayo magluto-luto konti, pero hindi naman ganon kasarapan. <laughs> Ayan, sinunod na natin yung ating sibuyas dyan. So, hindi rin tayo magaling mga kamister maghiwa ng sibuyas. Ayan, so sinunod <laughs> naman natin dyan mga kamister yung bawang. At as usual, sa nakikita nyo ay hindi rin tayo magaling sa uh, paghihiwa dyan ng bawang mga kamister ko. Ayan. So, alam mo kung ma alam nyo mga kamister kung bakit ko bino-voice over ito, ang vlog ko sa pagluluto ng ulam ay napakaingay po <laughs> ngayon sa bahay. So maraming mga kalaro po yung mga anak ko dyan. At mamaya makita nyo o marinig nyo yung totoong uh, ingay ng loob ng bahay. Kaya bino-voice over na natin yung ating vlog at para mayroon namang konting uh, pampalasa yung ating vlog ngayon. <laughs> So ayun oh, uh, huh, uh, ginagalingan naman ni Kamister yung pagluluto niya. Oh, five minutes daw, after five minutes mga kamister. Ayun, kumulo na. So napakagaling mo kamister. <laughs> Ayan, hinahango na po natin yung manok dyan mga kamister ko. At pagkatapos natin hanguin yung manok ay isit aside natin dyan mamaya mga kamister yung tubig na kung saan ay siyang gagamitin po natin sa pagsasabaw ng ating tinulang manok. So makikita nyo yan mga kamister, itatabi po natin yan para ang susunod na naman natin gagawin ay ang paggisa ng uh, manok. Ayan. So ayan, nakikita nyo, gina, tinabi na ni Kamister ano, yung tubig, at isusunod niya naman ay ang paggisa. So yun, to, yun po to yung uh, step by step na ginagawa ng mama ko mga kamister. Hindi lang mama ko kundi lahat ng mga nanay karaniwan na nagluluto sa probinsya. At ayan, uh, nilagyan na natin ng mantika. At siyempre, uh, depende sa inyo mga kamister kung anong unahin nyo, bawang, sibuyas o uh, luya. Pero sa akin mga kamister, ang inuuna ko sa paggisa ay ang luya. So nagulat nga si kay Missus Jan kung bakit luya ang inuna ko. At siyempre sinunod ko ay bawang. Tapos ang sinunod ko ulit dyan ay sibuyas. Ayan. So ayan lang mga kasi mga kamister yung uh, pagluluto ni kamister nyo. At siyempre nilagay na po natin yung karne ng manok. So ayan mga kamister, ihalo-halo lang po natin. Sige lang, halo-halo. Ay, mikos-mikos lang po natin mga kamister yung ating karne ng manok dyan. At habang ah, naghahalo-halo ay siyempre ilagyan natin ng ano, ng konting pampalasa. Ayan. So sinasabi ko sa inyo mga kamister, hindi ako magaling magluto.
Takpan muna natin mga kamister hanggang sa ano. Tubig. Tubig, tubig. So takpan muna natin mga kamister. Yan. Tapos mamaya ay lagay na natin yung sabaw. So ito na yung gagamitin natin sabaw mamaya. Yung sauce na ano natin.
Niluto natin.
Bye-bye muna ako. Ay, una ako. Bye-bye muna ako. Uy, nakala ka lang.
Ayan. Tapos, pakuluan natin ito mga kamister. Mga five minutes. Mga kamister, check na natin yung ating niluto. Oh, see? Yan ang lutong probinsya. So ngayon, ilagay na natin ito. Hugasan na natin ito mga kamister.
Di ba inaano mo ako?
Mas madali siyang lutuin mga kamister pag ito ay na pakuluan. Yung tulad kanina, yung una natin ginawa, yung pinakaluan natin. Pero walang sayang mga kamister kasi yung pinakasabaw noon, kasi may lasa yun eh. May paminta, may... Siya nga pala mga kamister ko, yung tinola natin, kasi kanina sa palengke, wala kaming nakitang dahon ng sili. Tapos yung tawag dito, yung mapabango, yung grass, ano ba yun?
Lemongrass. Lemongrass.
Lemongrass. Ano yun sa ano? Tanglad. Yan, wala tayong tanglad. So, okay na to mga kamister kasi ano, uh, ito na lang yung pinakaano natin. Yun. Yung may siling green. At mamaya, hinugasan ko na rin to. Ito naman yung ano, ah, uh, malunggay. So, wala talagang sili mga kamister. No choice. So, hindi naman dahilan yun para hindi tayo makapagluto ng tinolang manok. So, hintayin natin ulit mga kamister ng ilang minuto. Pakuluan natin ulit. Kasama na ng gulay, sayote, at saka yung siling green. Yan, ilagay na natin mga kamister yung gulay. Hinugasan ko na rin to.
Malunggay.
So, lagyan na rin natin siya ng pampalasa mga kamister. Ito na yung pinaka-final natin. At siyempre, meron tayong pang ano dyan, pampalasa. Hindi ko mapakita sa inyo yun, kung ano yun.
Secret.
<laughs> Yan yung pinaka ano dyan. Siyempre, tikman na natin mga kamister kung ito ba ang niluto natin ay pasado sa ating mga kids.
Sinasabi ko na nga ba eh. So, ayan mga kamister. Dahil ano na, masarap na. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat kung napanood nyo hanggang sa dulo. So next vlog mga kamister, kita-kits tayo. I love you all. Bye-bye!